Guys, good morning. Ito na naman po ako, magmumukbang po ako. Ito po yung aking niluto na gulay. Ayan o. Yan siya, guys. Mayroon pa siyang nakalagay na, yan o, isda. So, ito siya, guys, oh. Ayan. Mga dahon. Ayan. So, guys. Kain na po tayo, guys. At sana po, panoorin niyo po ulit ang aking mga video. At salamat po ng marami sa inyong walang sawang suporta. So guys, kain na tayo. Bismillah. Ayan po yung kahapon na tortang dilis. Di po nauubos. Kainin ko pa. At mayroon itlog. Yan guys, oh. Bismillah. At saka rice. Marami pong rice ko ngayon kasi parang gutom ako. Hindi ako kumain kagabi. Hindi ako kumain kagabi kaya magbabawi po ako ngayon. Madaming gulay at madaming sabaw. Ayan, guys. Habang kumakain, nagsasalita. Guys, itong gulay na ito, kangkong at saka talbos ng kamote. Kinuha ko po dyan sa likod, sa garden ko. Madami na po kasi. Tagal na ako hindi nakapag-harvest dyan. Kaya ngayon, madami akong gulay. Yan guys, da. Nagtawa lang aso kasi may dumating na nagtitinda. Pautang daw. Kusa po sila nagpapautang, guys. Pero ako ayaw ko umutang. Kasi sobra na ako sa daming gamit.
Diba guys, sabi ko kumain tayo ng madaming gulay. Kasi po, kailangan ng katawan natin ang maraming gulay. Ang gulay po ay nagiging liquid, kaya okay lang kung marami kang kainin. Itlog guys. Sana guys, nandito kayo sa malapit para kumuha kayo ng madaming gulay dyan sa likod sa garden ko. Yung kangkong po madami na siya. Masarap po yung gulay kasi may halong isda. Yung ganyan, no.
Okay. Ayan guys, gulay talagang kakainin ko madami. Ayan o. Itlog. So guys, naubos ko na po yung rice ko. Ayaw ko na magdagdag, kaya siguro mag-end na ako sa aking mukbang. Guys, maraming salamat po muli sa inyong panonood at sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. Guys, wag lang po niyo kaligtaan guys na i-subscribe po ang aking YouTube channel. At yan po yung magiging tulong niyo sa akin ng pagsasubscribe. So, salamat po sa inyong lahat. Sana tayo ay nasa mabuting kalagayan at lahat po tayo ay mayroong kakainin. Kahit na po sinabi ko, kahit di tayo yayaman, basta wala tayong sakit, yung kung meron man ay hindi naman grabe. Kagaya ng ate mo, meron man din ako, may mini-maintain ako, pero hindi man siya grabe. Kaya yun lang ang aking hinihiling guys. Lahat tayo may kakainin sa araw-araw at di po tayo magkakasakit. At mag-ingat po kayo sa mga lugar niyo na binaha. So, bye-bye. Thanks once again sa inyong panunood. Maraming salamat.